Dinayo natin trending at sikat na kainan dito sa may Valenzuela.
Pinipilahan at blockbuster kung tawagin. Nagbubukas sila ng alas dos na madaling araw hanggang alas diyes. Sikat na sikat dito yan sa Valenzuela, ang Tantan Kainan.
Kung saan mo siya makikita, address niya Tantan Kainan, thirty-nine A Llenado Subdivision, Karuhatan, Valenzuela.
Pang budget meal nga talaga kung tawagin nila dito ay five ten.
Maraming dumadayo ng malalayong lugar para matikman lang ang Tantan Kainan.
Murang-mura na nga dito, may limang pisong kanin, may sampung pisong ulam. Marami ka rin pagpipilian ng mga ulam. Meron din sila ditong sabaw na pwede na pang ulam. Sobrang haba ng pila, pang blockbuster na. Kailangan mo lang maghintay na mahabang pasensya. Dali-dali na ako pumila para matikman ko agad. Pumili na agad ako ng kakainin ko. Yung mga pinili ko pala, yung lagi natin natitikman. Kasama ko pala kumain yung mga pinsan ko at ate ko. Di ko alam sa mga to, bad trip nila kumain ng madaling araw. Kung malapit lang naman kayo dito sa Valenzuela, try nyo pumunta. Masarap na, mura pa. Ang sasarap ng mga pagkain nila, lalo yung gravy ng burger. At ang sabaw nila rin, ang sarap, pwede na pang ulam. Bumansi uli ang pinsan ko sa pagkain, nabitin yata. Ate ko nabitin rin sa pagkain, kaya siya bumansi rin. Nagturo-turo na siya.
Kung napanood mo to, baka naman pa-follow at pa-share na rin.